Morning sa inyo lahat mga idol.
Asa mo
And araw ngayon ng Sabado, araw na naman ng sahuran. So thank you and magandang umaga sa inyong lahat.
Yang unahan. Inom gihat
Amping mo kanunay o at ingat. So kagabi po ay nagbili ako ng uh, mga laruan po ng aking anak at saka tsinelas po sa aking asawa at sa aking anak po kasi wala na raw po silang masuot na tsinelas or uh, nasira na po.
Pare sa Yung anak ya
So ito po yung pinakauna, yung
So ako gaw, wa pa po ko nagminyo nagminyo ko sa
Oo.
dito ako sa Tacurong nagbili ng
Wa kay bis, wa kay bisyo.
Uy, bisyo. Kapag dula ko na nakabaraw
uh, laruan ng bata kasi po nakita ko po yung anak ko na sobrang tuwa, wala pong masid, masidlan sa tuwa ng ating anak, ng aking anak po na pag may laruan siyang nakikita, lalo na uh, galing sa akin.
Ay, di na katawa niya ito. Paghulak na mo gaw.
So minsan lang maging bata.
Pero mente ko ko na kwarta.
So yan ang binili ko para sa kanya.
Hulak na mo gaw, sabihan ras na mo gaw, siguro na ka mga bata karon.
Pag uwi ko mamaya ay tsak na masaya siya.
Ah, ako ah, wala kay problema ko.
Yan.
Ay,
Ito lang po, mumurahin lang po mga laruan. Ito po yung gusto niya. Oh. Ito yung pinakagusto niya sa laruan.
lag.
Ayan po, may mga ano.
Basta kay bata, ibilin gina.
Ayan mga idol.
Buhi gina ko ng bataan.
May mga rhino.
Wa ko na una ko, nanguha ko mga anak niya sa una.
Ayan. Ayan. May egg pa ng dinosaur.
Wala siya ay dako.
Oh.
Kaya ba, dalaon niya ako anak, asa niya ibilin-bilin ko roy.
Tsaka slipper ng aking asawa po. Kulay, kulay violet.
Oy, ako to.
At ito po yung sa aking anak na
Right, ako to.
na magulitaw na po. Sa ano, magbinata na. Ayan.
Lagi tama rin.
So, salamat sa Panginoon sa araw-araw na palagi niyang pagbigay ng blessing kahit sa magagandang pangatawan. So, mga idol, isa lang mapapayo ko sa inyo. Huwag niyong kalimutan magpasalamat palagi sa Panginoon kung anong mayroon tayo ngayon.
Bili kay mama na kay ano, kulit kandingan.
Siya po ang nakakaalam sa lahat. Thank you. Good morning. Mag-intro po muna tayo. Yan mga idol, harapan ngayon. Ito, papakita natin. Diyan tayo magpinising. At lagyan daw ng groove. Gusto ng ating client. Yan. So dito. Nagawa pa kami ng mga patungan kasi mahirap mga idol pag hindi natin inaasikaso yung patungan natin dyan kasi napakataas, baka malaglag tayo, no? Malaglag tayo dyan sa taas. So ingat-ingat kami dito mga idol para sa lahat, para sa pamilya po na nagmamahal sa atin, sa lahat po ng ating mga viewers na palagi sumusuporta palagi araw-araw. So thank you sa inyong lahat mga idol. Malaking utang na loob ang aking uh, uh, utang po sa inyo, no? Sa inyong kabaitan, kahit sa pag-share lang ng aking mga video mga idol. Panonood, pag-share at pag-likes. Ang saludo na ako sa inyo dyan, sa inyong kabaitan. So itong mixing namin mga idol is uh, one is to two. So ibig sabihin dalawang balding buhangin at itong mixing namin one is to two. Uh, ibig sabihin nito is uh, dalawang balde ng buhangin katulad nito. Dalawang balde ng buhangin tapos isang simento. Yan tawag namin one is to two. Ratio one is to two ang ratio sa pagtimpla ng pang-finishing. Ayan, para kumapit siya. Yan mga ka-idol, at bumaba tayo, nagpalit tayo ng damit. Sobrang sobrang pinapawisan tayo. Yung damilad muna natin, no. Yan, no, sa sa dulo. Hindi natin. Galing tayo dun sa taas, oh, nagfinishing kami dun. Yan, yung mga kasamahan natin. Bumaba ako at uminom ng tubig. Yan. Yan po yung ginawa. Lagyan natin ng groove idol. Kasi grooving yun ang gusto ng client dyan. So, maba ako, sobrang init. Kiyat na naman. Dala, may dala tayong palita sa taas. Para tapusin natin yun sa taas.
Okay. So yan po ang mga ang busing ko mga idol. Nag-loading sila, nag-loading. Pataas yan, hanggang doon.
Sa ibaba naman. Bali hanggang yan doon oh, dulo. Naman. Napo naman eh. Bali hinahagod lang niya ng nila mga ka-idol oh. Yan.
Amin na nagpating yung mga kapata.
Mga idol, nag-groove na kami sa taas oh. May design to dito mga idol. Kita nyo may design. Lagyan natin ng disenyo. Wala nga eh. Muha na natanan nga eh. Tarunga daw, dago itipak dong. Na idol oh. Pasaka pagkuan, ay nahinaya lag kuan bang ad-ad mo kuan. An. Padag bra siguro ron pa og bras ito. So mano-mano. Mano-mano po yung paglagay namin ng groove mga idol. Grabe, sobrang init dito. Baka ma-heat stroke tayo dito mga idol. Puro simbak ko lang palayo. Mayag ko ano yung groove eh. Mo ni cambio. Yun ang mga idol. At natapos na rin natin sa wakas yung paglagay ng groove sa taas, no? Makikita nyo dito. Galaw-galaw yung kamera natin kasi siguro sobrang gutom na to ba?
Ayan. So yan po yung design. No, makikita nyo. Yan po yung design ng harap. Parang may parang may tiles. Yan, at kakain muna tayo. Sobrang alas dose na po. Yan mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. So pauwi na kami. So bago tayo umuwi ngayon, ay uh, magsha-shout out muna po tayo sa ating mga mahal na mga viewers, no? Yan mga idol, thank you sa inyong lahat sa palagi inyong pagsuporta sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan, sana po ay mag-ingat kayo palagi sa pamumuhay sa araw-araw na inyong ginagawa. So yan. At shout out natin yung mga mahal nating viewers, no? At pasensya na kayo, dito na lang tayo po mag-shout out, hindi na lang po sa harap kasi sobrang init. Pasensyahan nyo na po ako mga idol. So yan, shout out kay uh, Florencio and Anna Adriano from Malolos, Bulacan. Ayan, shout out sa inyo um, idol sa inyong pagsuporta po, no, sa Bitoy Daily Mix Vlog. Alam ko kayo po yung nag-chat sa akin sa Messenger kagabi. So thank you mga idol sa inyong suporta, no, Florencio and Anna Adriano from Malolos, Bulacan. So shout out sa inyo idol sa Bulacan. Ingat kayo palagi dyan. At uh, kay Just Dada Redubanti from uh, Mandaluyong City. Ayan, Just Dada. Maraming salamat po sa iyong suporta palagi idol. Ingat ka dyan, shout out sa iyo. At uh, kay E G Matukan from Batangas. Yan, shout out E G Matukan. Kay Lumar Hermogino from Malasiqui, Pampanga. Ayan, shout out sa iyo idol. Ingat ka dyan sa Malasiqui, Pampanga, no? Lumar. Maraming salamat po sa pagsuporta sa munting channel Bitoy Daily Mix Vlog. Yan, thank you sa iyo idol. At kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo idol. At ayan, thank you sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa munting channel Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you. At mga idol, uh, kakaunti na lang po talaga. Sa estimated ko dito sa trabaho namin, hindi kasama yung pintura, ay one, one month estimate ko na lang po to para matapos na rin namin. Kasi sobrang layo po ng Davao sa palagi namin pagbiyahe, sobrang nakakapagod po. Alam nyo naman, ilang oras po ang biyahe bago kami makarating dito at uh, makauwi ng makarating din sa Davao. Tatlong oras at kalahati po. So thank you sa kahit sa palaging pagsuporta nyo, pag uh, panunood palagi araw-araw. Alam nyo mga idol, mahal ko kayong lahat at ingat ingat po kayo palagi sa araw-araw. At uh, shout out pa rin natin si ano, uh, muntik na nating na ano, nalimutan. Si Idol Uh, Chief Maria, ayan, sa kay Chief Maria, no. Maraming salamat kay Chief Maria, isa po siyang mabait na uh, supporter at sponsor ko dito po sa aking anak. Siya po yung nag-iisang sponsor ko po sa uh, pag-aaral ng aking anak, Idol Chief Maria. Maraming salamat po sa iyong kabaitan at suporta palagi sa akin. At ingat ka rin palagi. At Chief Maria, sana po ay may magsuporta po ay uh, may manood po sa uh, munting channel din ni Chief Maria. Yung pangalan po ng kanyang channel po ay uh, Busy Made Busy Kitchen. Siya po ay napakagaling po magluto. Kung sino po yun gustong magluto dyan sa ating mga kasama, sa lahat ng ating mga followers, viewers, uh, follow nyo po si, subscribe nyo po si ano, si Chief Maria. Siya po ang magaling magluto. Parang si Boy Logro lang yan. At wala akong masabi sa kanyang mga ginagawa tungkol sa pagluluto. Siya po ay pinaka pinakamagaling po sa pagluluto. So thank you at maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Ingat kayo palagi and bye bye.